Alam nyo ba dito sa South Korea, kapag manggagawa kayo at naaksidente kayo sa loob ng company, 100% ng inyong hospital bills ay hindi babayaran ng worker. Ibig sabihin po niyan, kung kayo ay nagtatrabaho at naaksidente, maaari kayong mag-apply para sa Sanche Bohom na tinatawag nila or yung industrial accident. Ito po ay isang insurance dito sa South Korea kung saan yung Korean government po ang magbabayad ng hospital bills ninyo. At the same time, habang nagpapagaling kayo at hindi kayo nagtatrabaho, bibigyan kayo ng Korean government ng 70% na allowance para sa inyong sahod. Opo, 70% lamang po ang ibibigay ng Korean government, depende kung gaano katagal kayo hindi makakapagtrabaho dahil sa aksidente or dahil sa sakit. Kaya lamang po, kapag po ang company po ninyo ay nagsabi na sila ang magbabayad ng hospital bills ninyo at sila din ang magbibigay ng sahod or bibigyan kayo nila ng sahod habang kayo ay nagpapahinga, hindi nyo na po kailangan mag-apply ng Sanche Bohom. Kasi hindi po pwedeng dalawa. Is either na company or kung hindi babayaran ng company, si worker maaari siyang dumirekta at mag-apply para sa Sanche Bohom. So sana clear po yan sa atin. Annyeong!